Ayan, sobrang tataba mga kuns kung nakikita nyo. Sobrang taba nito.
Wow.
Tara, kain tayo mga kuns. So, what's up mga kuns? So, panibagong araw na naman mga kuns. Panibagong luto na naman tayo. So, yan mga kuns. Ito ang ating lulutuin ngayong araw. So, alimasag na galing sa palengke dito sa Hagonoy. Tara mga kuns, samahan nyo ako at lutuin natin to. Ito nga pala mga alimasag na to mga kuns. Ayan, sobrang tataba mga kuns kung nakikita nyo. Sobrang taba nito. Kaya lutuin na natin to dahil gutom na kami. Let's go! Kailangan hugasan ang alimasag. Siyempre, kahit malinis na to, ay kailangan pa rin itong hugasan. So, ayan guys, oh, sobrang lalaki. Dito lang yan sa Hagonoy mga kuns. Ayan mga kuns, laki. Okay. Kailangan natin ng bawang. At ngayon mga kuns, kompleto na ang ating mga sangkap. First mga kuns, papainitan muna natin ang kawali dahil medyo may tubig-tubig pa siya. Kaya papainitan natin. Let's go! What? At pagkatapos mga kuns, pag mainit na mainit na itong kawali, ilagay natin ang Star Margarine. Let's go! Baka naman Star Margarine. Let's go, let's go! Ayan o. Tapos mga kuns ay habang iluluto natin yung Star Margarine, siyempre, ilagay na natin ang bawang. Tapos, isutay natin. Sangkutsa. What? Tayo natin mga kuns na mag-brown yung bawang para mas malinamnam at mas masarap yung lasa. Pag nag-golden brown na mga kuns ang bawang, syempre, lalagay na natin ang pinaka main ingredients natin, ang alimasag. Bye-bye! Siyempre mga kuns, haluin natin ang bago para mas lumasa at mas maging malinamnam.
Wow.
Takpan lang natin mga kuns. Lagyan natin ng tubig mga kuns para maluto. Habang kumukulo na mga kuns, lagyan natin ng paminta. Pampalasa. Ito yung spices.
Paano masabi?
Betchin. At ginisa mix. Ay, dami. Tapos syempre, ang asin. Hindi mawawala sa bawat luto. Tapos, halu-haluin lang natin. At takpan. Minute by minute mga kuns ay dapat haluin para hindi masunog yung nasa ilalim. Habang minimekos-mekos.
What?
And at luto na mga kuns. Pwede na to. Tara, sundan natin mga kuns. Tara na mga kuns, kain na tayo. Tapos na mga kuns. Ayan na ang finished product mga kuns. Sobrang sarap nito. Let's go. Tara, kain tayo mga kuns.
Kung hanap nyo mga kuns ay murang mga seafoods at murang mga laman dagat, dito na kayo sa bayan ng Hagonoy mga kuns. Maraming tao mga kuns na dumadayo pa sa lugar na ito para lang bumili ng laman dagat. Dahil bukod sa mura na mga kuns ay tiyak na fresh na fresh pa. Minsan pa nga mga kuns, nahihingi nga lang pala yung mga ganitong uri ng ulam. Lalo na ngayon mga kuns ay medyo madali lang hulihin yung mga ito dahil panahon. Kaya mga kuns, tara na at dayuhin nyo ang bayan ng Hagonoy. Tay ko pa nga pala mga kuns dyan na nagmumukbang dahil sa sobrang sarap. Lasang-lasa nga pala dyan mga kuns yung katas ng alimasag. Sa sarap nga pala nito mga kuns ay tiyak na mapapa-extra rice pa kayo dahil sobrang dami at sobrang tataba nitong alimasag na ito. Di ba mga kuns, nagutom ka rin? Kaya hindi ko na patatagalin pa mga kuns dahil alam ko natatakam na kayo. Kaya mga kuns, hanggang dito na lang. Paalam!